Dance, dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang.
Hi mga kalingap. Good morning. Andito ako ngayon sa Hong Kong International Airport. Kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe Rose Bas Official. Tara guys.
Ano, ipapalo kita.
Ah, sige.
Sayang naman yung binabayad natin monthly, di ba?
Oo. Tara guys.
Sino-sino pinanonood ko.
<laughs> Yan ang ako, Rose Bas Official sa YouTube. Ayan guys. So, samahan nyo kami habang naghihintay. Paki-subscribe. Paki-subscribe din guys si Kuya Val Santos Matubang, ang ama ng Kalingap. Rob Matuba, Kalingap Rab, and Ate Edna Vlogs. Ayan, dito kami sa waiting area, waiting for the boarding. Ayan o, mga airplane. Doon siguro tayo sasakayan na. Ayan guys, oh. Ang lawak ng airport. Pauwi ako ng Pilipinas. 8 days lang para umattend sa funeral ng kuya ko. Ang lawak ng airport ng Hong Kong. Diyan nga tayo sasakay. Ito ang gate natin eh. Ayan guys, sa Philippine Airlines. Diyan kami sasakay. Siguro, pero maliit siya, no? Ay, yan ang nasa gate natin eh.
Ayan.
Yan yung pinakita ko kanina. Oo.
Balik ko sa next Monday, 11.
Marunong ka gumawa? Hindi ko, anak lang yung gumawa sa akin. Kaya nga, pati i-type mo lang yung e-travel. I-google mo.
Doon naman sa atin, merong nag-a-assist, tuturuan. Bago yung naabang nakaano ka sa immigration, meron doon na ano na lugar na may nagtuturo. Kaya kahit wala ka pa. Meron ka na?
Soft copy. Hindi ko na pina-hard copy.
Pinaka ano ko?
Dagdag bitbitin pa yung manipis na papel. Gula-gula mo tanga. <laughs>
<laughs> Ayan, nilinis nila na yung eroplano. Yan nga, kasi ito ang gate natin eh.
Oo nga. Oo, nakatutok na nga siya.
Diyan kami sasakay. Ayan, iba't ibang airlines. Pa-subscribe. Rose Bas Official.
Oh, teka, teka. <laughs>
<laughs>
Dito na kami sa gate 6. Thank you. Ingat ka. Bye-bye. Love you, mga chuchup. Napakabait nitong bata, no?
Ah,
Border ko lang ito nung araw.
talaga.
Tapos na aksidente ko, hindi niya alam na nakabalik na ako. Nakakita niya ako sa simbahan, di ba? Nag-communion, nakita niya.
Ah.
Mami, ikaw ba yun?
<laughs> 11:30 pa ang flight na Rose Bas Official.
Rose
Bus.
Space BAS.
BES, BES Official. Ano? <laughs>
Tignan natin kung anong dito. Eta.
Ay, Rose Bas Official.
Sino pa dyan? Ang dami nyo.
Pero hindi yan ang ano ko sa
Naghahanap pa.
ano ko yan.
Rose.
Page ko yon, page. Pwede ano din. Sige, pa-scroll ko.
Rose Bus.
Ang agency nila? Walang number eh. Walang number. Sa isa ko yun na ano, na page. Rose Bas Official. Yung nauna, ano ko yun, page ko yun. Pwede rin i-follow.
Oo. Ay, ito itong una-una.
Yung una, oo. Page ko yan. Follow.
Ayan, follow niyo siya.
Pero yung ano ko, yung isa ko, ay yung YouTube ko, Rose Bas Official din.
Ay,
Pero iba ang picture. Hindi lumabas.
meron pala siyang tinag sa akin.
Ah. Maghihintay pa kami ng 1 hour. Napapakita ko mamaya ang picture. Tapusin ko muna to.
Ano yan, representative ng Hamas? Pag makikita tinag sa akin, ayoko muna yan. <laughs> Wala kaya alam na sa mga friend ko, bibihira lang sinabi ako, uuwi ako.
Ah, walang nakakaalam na ano. Kasi kailangan mo magbigay ng gift dahil Christmas.
Isang buwang sahod ko, halos sa gano'n napunta.
Kaya nga.
Limited pa yan, ha. May mga batch, yung batch ko ng high school, imimit ko sa Ajis.
Oo, iba-ibang batch.
Oo, yung batch ko naman ng PWD sa City Hall, sabi ko sa kanila, after ko makabalik naman ng galing ng Nueva Ecija.
Elementary. Ah, hindi ka sa Cavite mag-i-stay.
Doon ka kaya lang mag-aanak ang ate ko sa Nueva Ecija.
Ah.
Tapos yung batch ko, yung mga high school, ano ko rin, classmate ko, December 12 ang dating ng isa, baka 15 kami magkita. Eh, yung pa mga taga sa amin. Eh, yung pa mga plan holder ko pa sa Manila. Kasi ahente nga ako eh.
Oo. <gasps> Ayun, Island. Lahat bibigyan mo. Kahit maliit lang. Okay na yun. Sabon lang. Ah. Ako nga, sabon lang. Chocolate. Pero ngayon, wala ako kahit anong pasalubong. Biglaan eh.
Bag pa akong dala. Body bag, mga nag-request sila. $75 isang isa.
<laughs>
Baka ito. Aklang.
Hindi. May picture yun eh. Hindi rin. Ang daming rose, ano, mga bus din pati.
Oo nga eh. Ang dami nyo.
Pakita ko sa'yo mamaya. Gawin ko lang tong 10 minutes.
Ay, napakainit.
Ayan guys, ang lawak ng Hong Kong Airport. Okay. Ay, andun pala. <laughs> Ayan, ganda ganda.
Ano, hindi ko maasikaso yung nagpalinis ng kuko.
<laughs> Wow, tingnan mo. Doon na lang.
Ngarag na ngarag. Ay, talagang ngarag na ngarag ako. Umuwi pa si...
3 days, 3 nights na akong hindi nakakatulog. Simula nung ano ng kuya ko.
Ay, ngayon wala nga akong tulog magdamag. <laughs> As in.
Ay, lalo nga kagabi, wala talaga akong tulog.
Oh, stress. Sabi nga ng boss ko, did you sleep well? Sabi ko sa kanya, how I wish.
<gasps> Okay, mga kalingap. Bye-bye.
Hinatid niya ako sa Chuy Hong, may binigay sa akin, ano, eto, nakalagay sa ano, nakabalot pa.
Oo.
Pagbukas, Pandora.
Wow.
Tapos yung card niya may 500. Eh sabi ni Nelly, Mami, dali buksan natin. Sabi ko, malamang wala ng pera kasi meron na akong ganito eh.
Oo.
May kasama pang 500. Kaya sabi ko sa kanya, oh, ayan, pamasahe mo ulit.
Pa-subscribe po, Rose Bas Official. Pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga vlog. Bye-bye guys, mga kalingap, mga kakutingan, at mga Team Happy. See you Philippines soon, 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 soon. Bye-bye. Stay safe everyone. God bless. I love you all. Merry Christmas everyone.